Hello, maayong adlaw mga idol no. Nana mga idol oh. Mao na ning isda nga ako ipa-fish hunt mga idol. Dumduma lang yung lugar idol, oh. Yung lugar idol oh. Narata diri sa Tiguma mga idol oh. Mao ni lugar diri sa Atbang mga idol. Mao ni ang palibot mga idol. Oh. Mao ni ang palibot mga idol ha. Dumduma lang ninyo. Oh. Mga idol, paki-follow na lang og share sa tuang video mga idol. Kay kinahanglan na ang nakakuha ni isda mga idol, kinahanglan naka-share or naka-follow. Okay mga idol, ako na ibutang diri mga idol. Iliter na ako diri sa motor mga idol oh. Oh, sa makauna na lang ha, paunahan na lang. Okay, thank you. Mayong adlaw di guys. Pastilan di malasa guys, sa platan ta. Kauban guys sa turaw. Ako nang gipauna kay oh. Plat kay ligid. Pastang paita. Napagid mi na platan ni pating bukira kay guys oh. Oh. Bukid kayo sa lungsod sa Dinas guys, nami diri sa kuan. Paingon og Singlot. Grabing lisod pagkindalan guys, sa platan gid ko motor nginon guys. Ikapoy ko tinuklod guys eh. Ako na siguro ning ira ning plat, pati nagkapuya kay tuklod. Okay guys, thank you.
Oo.
Ano ba tama kuan eh basig.
Mo yan.
Oh.
Oh,
Dong. Psst. Walay pahak di dire? Okay ra? Eh, kamot.
Be mo na ko.
Ayo. Ay, imong kamot. Ay, kay sanday.
Isi.
Ah, basa sa sapatos oy.
Ah.
Woo. Basa kay sapatos. Yo.